Alis na kami. Ito, oh. Ayan. 2.5 hours ang biyahe nito. Hello guys, for today's video, nandito kami ngayon sa Calapan Port dahil papunta kami ng Batangas Port. So, bago kami sasakay dahil ang aming ticket ay alas 2:30 pa ng hapon, kumain muna kami. Tingnan nyo, panoorin nyo ha. So mga langga, dahil tapos na kami kumain, papakita ko lang sa inyo yung aming, ito, nag-order si Lalo at saka si Marie ng 8 pirasong manok. Hindi nga lang namin naubos. Tapos yung aming kanin, oh. Yung kanin namin, may nilaga ng itlog nilagay namin dito. At dahil tapos na kami kumain, nalimutan ko pala mag-vlog kanina. At yung aming hugasan, no, napakarami. Ito, hugasan namin ito, malamang ito mahugasan to kung saan kami huminto may tubig. So, mga langga, ang barko na sasakyan namin ay Montenegro, pero parang wala pa yata dyan kasi yung ha? Nandiyan na? Ah, nandiyan na pala yung Montenegro. Itong dumao ngayon yung MV Viva Santo Domingo. Ayan, at saka ang daming pasahero nagsipagbaba na. Ito mga ano, kita niyo mga langga, oh. Ayan. At kanina, kanya-kanya yung mga lumabas yung mga sasakyan na nanggagaling dyan sa MV Viva Santo Niño, Domingo. Ito naman, yung sasakay doon sa sasakyan rin namin na Roro, na papunta rin ng Batangas Port at saka yung daming mga kargo, ay mga sasakyan, mga truck. Nasasakay din yan doon sa kargo, ayan oh, nakapila. Bukod doon kasi, bukod dito yung mga tricycle, single, at saka yung kagaya sa amin na badya. Dala-dala ni Spracky yung pinggan, no? Maghuhugas kami ng pinagkainan namin. Kasi ano eh, tawag ito, malay mo may kumain pa doon sa pagdating namin. Malamang yung mga alas, ano, mga alas 6, alas 7 pa kami siguro darating doon sa Batangas. Di wala kaming pinggan na hugasan. Kaya nga kailangan namin itong hugasan. Buti na lang malangga, may nakita akong sabon. May nakita rin akong brush. Hugasan ko to kasi nga, tawag niyan, para pagdating namin doon sa kabila, eh, dire-diretso na. Makakakain ito mga sakop ko eh. Ito marami pa kami natirang ano, marami kami natirang manok. So, mga langga, ito lang. Hawakan ko muna ito. Babaan na yung mga tao, kararating lang itong barko na ito. Ay, Roro. Ayan, diyan kami sasakay oh, sa Montenegro na yan. Mga 2:30, sasakay kami dyan. Babaan na sila, oh. Pasahero. Yung Montenegro ba? Malaki pala yan. Sino mo kisa dito? Di ba? Oo. Guys, papasok na kami ngayon doon sa Montenegro na Roro dahil nga anong oras na, mag-aalas 2 na ng tanghali kasi ang alis namin ay 2:30. May mga ano, isasakayan sa Roro. Yung mga sasakyan na yan. Asan na ba yun sila? Umalis yung mga bata eh. Ng saging to, oh. Tingnan mo, oh, puno ng saging yung ano. Ayan na, papasok na tayo. Alright.
Andito na kami sa taas. So, ang linaw ng dagat. Ayan oh. MV Chelsea ito yung dumaong bago kami. Dami na pasahero dumarating oh. Ayan, dami pala itong ano na to, daming mga pasahero ngayon. Oh, papunta ng Batangas, ng Metro Manila pa siguro iba dito. Ang dami. Tsaka may 7-Eleven dito ah, oh. Haba ng pila oh, 7-Eleven. May 7-Eleven na ngayon dito sa ano, sa Roro. Sa Montenegro, MV Montenegro. Alis na kami. Ito oh. Ayan. 2.5 hours ang biyahe nito. Papunta ng Batangas Port. Ito oh. Guys, dito na kami, paalis na kami. Ayan oh. Ito yung Calapan Mindoro. Ayan oh. Daming pulo. Ah, grabe itong pulo na ito. Oh, ang ganda na itong pulo na ito. Tingnan nyo ah. Wait lang. Oh. Ay. Ang ganda itong pulo na to. Oh. Umalis kami ng 2:30 doon sa Calapan Port po. Papunta na kami ng Batangas Port. Ayan, kaya thank you Lord at malinaw naman ang dagat. Tingnan nyo oh. Sobrang ganda. Talagang grabe. Ito ay talagang siguro pag nagsama dating ng March, March pa lang at saka hanggang May. Ito siguro mga pulo na ito, baka ito ay punong-puno na siguro ito ng mga turista. Dahil nga sa ang ganda ng view. At di ko alam kung anong klaseng pulo ito. Ang ganda eh, oh. Lakas ng ulan doon, oh. Ang malakas ng ulan doon. At ayan ah. Ang, ano to, na 2.5 hours ang biyahe namin. Ay, tingnan nyo. Wow, sobrang, sobrang ganda. Ayan.